Amo na siya, no? So, kis-a hungod ang atong pagkasala, no? Bal-an na gid, bal-an na gid natin naton halimbawa maakig si Chay kung kawaton taya lansones niya o kung mangga man o kung kabugaw, no? Ti may pakaisa ko to. Ti amon nga lolo, si Lolo Mado ba? Hinado, may tamasok ya kwan ba? May tamasok ya prutas mo.
Mm.
Ti siya kwa ato kay may tamasok na kay sayang lang. Ati kwa ang naman kapag isa ko gaganon eh. So sa uli gintawag siya nga si Tamasok.
<laughs> Sanla pumasok.
<laughs> So amo na sa mga hungod nga sala.
Mm.
Kaysa halimbawa, kung halimbawa sa driver na babalaan niya nga one way, sudlon pa. Ti kundi sala gid, mag-counterflow siya. So halimbawa naman, kay very strict gali ang kwangga no L T O, no.
Grabe, oo, dako
Amo gay siling ko kay Bimbim, bag-o ka mo maglakat Bim, i-check mo ya brake light sa lika sa atubang nga brake kag sa likod nga brake.
Mm.
Kaya ba mo kung may brake light na bintaha gid. But sila dako nga masugid, ah, mabulig sa gina nagasunod sa imo.
Mm. Mm.
Kay ti mabalaan niya karon nga makwan ka mo, nga mag-brake ka.
Break.
Ti kundi magminor siya.
Mm.
Ti ga disgrasya na kisa kung wala sing mga devices nga muna. So amo na gay siling ni siling ko kay mama, hindi ka na magbakal ka kuan mi. Kay ti ba amo kung iban nga tao kabalo sila iya mag, mag ano ni magikuro kayo ti kita kay hindi. Ti siling ko ang imo na lang nga himuon ga kay ti ano eh hindi kita kabalo magkayo kuan anay ah uh, ano ga ini ah bag-o gid ya aton nga kuwaon.
Mm, mm, mm.
Ti amo na siya, no? Eh basahon ko, no? Punggi man ang imo alagad gikan sa hungod nga mga sala.
Dali man ka maka.
Dili sila pag pagahumas sa akon. Niyan mangin matarong ako kag mangin hilway ako sa dakong paglalis, no? So madalom nga Ilonggo kasi ang paglalis, no? Paglalis amo ning nag-aaway ga, no?
Mm.
Naglalis naman niya duwa ba?
Gaisay.
Masiling kita nagwa nag kuan naman niya duwa, naglalis.
Gaisay.
Nag-away naman niya duwa, no? So amo ni siya, no? Ti ang aton pangamuyo, punggi man ang imo alagad gikan sa hungod nga mga sala.
Dili sila pag paggahumas sa akon. Niyan mangin matarong ako, kag mangin hilway ako sa dakong paglalis. No? So amo na i-prayer ta, no? Lord, punggi man ako nga makasala ako nga hungod ko nga sala. Kis-a man may ara man nga balaan gid nato nga hindi pwede, no? Pero ginaano naton kay ba may nakita ko nga may nabatian ko nga isa ka tawo nga kwan ga naglabuanay gid. Bala mo kung ano ginawayan da, tubig lang sa uma.
Mm.
Ti halimbawa, ambot ko nagakatabo na sa aton daw ay maguro. Kay may ara bag-ong sabog, buhangan niya tong iya nga kwan para matubian tong kaingod niya.
Mm.
Tapos may ara man nga kung gakinahanglan ka tubig, punggan niya ang kwan iya nga kwan. Ti tong taga kwan to, tong nabalaan ko, naglabuanay gid sila. Tungod lang sina. Tapos ang isa pa sa kung nagauma kita, ning galimpyo gay kita kakahon. Ang kaingod ta, kung pala ang gamiton ta kay pala gamiton maglimpyo ka kahon, ti dako ang maab-ab niya, ti gareklamo na, gakumod. Ti kung halimbawa magbikilanay itong duwa, maglabuanay gid. Amo gina siya nga ako, kung pwede lang siling ko didto, tabas lang gamiton ta iya ka kwan, maglimpyo sa kahon.
Mm.
Di ba ga ano gani, tabas o ispading?
Ah, garaw?
O garaw, no?
Garaw. Mm.
Kay kung pala, tama gid kadako ba?
Oo, gagamay nga gagamay ang kahon.
Oo. Ti nagagamay nga nagamay, pero sa amo ni nung bini, ah, ikaw na tin bala da nung bini kung ni ab-abon man ko ano, pero sinong bini iya, ti siyempre ginagamit niya tong kwan. Buhay siya gagamit ka pala sa, di ba?
Mm.
Uh, ti ang atong kisa ginahuruhampilan pa naton. Ano tawag na ga, halimbawa gamay nga kahon hampilan mo, no?
Oo.
Gahampil kita, no? Tapos kisa balaan na gid nato nga ang kahon pag bag-o nga butang ka kahon, pag agyan ta, maano?
Matukar.
Maguba ang kahon.
Oo.
Ti amo na siya nga pag mag-agi kita, hungod nga sala na kay ti nabal-an naton mo. Kay ti ang mga farmers yan nabudlayan na nga magkwan tapos kita maagi lang, no? Dili sila siling dira. Dili sila pagpahaguma sa akon. So hindi tagid pagtagaan sing gahom ang nagagiya sa aton nga makasala sila, nga hungod ta nga sala.
So amo na siya, no? So kanami gid kung ara kita sa Ginoo kay maka prayer kita, no? So liwaton ko di sa trese, no? Punggi man ang imo alagad gikan sa hungod nga, nga mga sala, dili sila pagpahaguma sa akon. Niyan mangin matarong ako kag mangin hilway ako sa dakong paglalis. Sa katorse. Kabay nga ang mga pulong sang akon baba kag ang pag pamalandong sang akon tagipusoon namut-an sa imo itulok, no? So buot silingon, aga pa lang amo na i-prayer taga. I-memorize ta gina para ang tanan ng mahambal kuan gid siya.